Ana siya, mga kasame. Sayo kay ko. Namawi jud ko aning bataa jud. <laughs> Kay last week, sige daw ko late. Nakita na siya. Para siya, mga kasame. Asa ning tan-aw dere? Naa naman ko. Kita na sa dudong. Sayo nakuha na <laughs> mamay nakuha. Hey! Sayo na ko.
Computer.
Computer. Plus. Nya.
Thank you. Sa na jud ka.
Siyempre, bawi ko last week. Dugay.
Matog ka sila kay classmates to nako.
Ah, nag-uniform na lagi sila. Ikaw wala pa. Nasa imong uniform? Gisukda na mo?
Not stook down like pictorials.
Ah, sa ID man na. Sige, bye-bye sa mga ka-same kay sayo na ko. <laughs> Kumusta?
Kira.
Ah, sige, sige, bye.